Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron pa nga na pong re-rest back sa koponan ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang superstar na tunay na nagbabalik sa Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas matapos magtapos ang trade deadline, ay sinabi na nga po mismo ng head coach ng Golden State Warriors na si Steve Kerr na malaki pa rin naman nga na po ang kanyang tiwala sa kanilang kasalukuyang lineup kahit pan hindi sila gumawa ng malaking trade. Bali hindi rin naman nga po sila masyadong nadedehado sa ilalim ng basket sa kanilang mga nakalipas na laro, kaya tama lamang nga po na hindi sila gumawa ng trade at pagtanggal nila sa kanilang mahalagang manlalaro. Kitang-kita naman nga po ninyo na maganda rin naman nga po ang ipinapakitang performance ngayon ng kanilang team sa kanilang mga nakalipas na game sa pagkakaroon nila dito ng three road game win streak. At ang maganda pa dyan mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang kanilang next game bukas ng umaga laban sa Phoenix Suns na gaganapin sa Chase Center, ay inanunsyo na nga po mismo ng kanilang team na inaasahan na nga na po nila na maglalaro na dito ang kanilang player na si Gary Payton the second matapos ang halos limang linggong pagkawala nito sa kanilang team dahil sa tinatamo nga po nitong injury sa likurang bahagi ng kanyang hita. Kaya mukhang mas lalakas pa nga po sa wakas ang lineup ngayon ng Golden State Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang superstar na tunay na nagbabalik sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops naging sobrang ganda ng ipinakitang performance ng lahat ng mga starter ng Lakers laban sa Pelicans, ay marami pa rin naman nga po mga fans na nagsabi na si D'Angelo Russell pa rin nga daw po ang tunay na nagpapanalo sa kanilang team matapos maging sobrang init ang kanyang shooting sa pagtatala nga po niya dito ng thirty points at five assists sa kanyang six out of thirteen shooting sa three point line. Ayon pa nga po sa isang N B A analyst, as of now nga po ay si D'Angelo Russell nga daw po ang pinakasusi ngayon ng Lakers para manalo sila sa kanilang mga susunod na game at makakuha ng kampiyonato ngayong season. Yes, kailangan lamang nga daw po nitong i-open parati ang kanyang superstar mode. Gayong kapag ginagawa nga po niya iyan ay mas gumaganda pang lalo ang kanilang opensa sa loob ng court. Kaya dapat nga po talagang mas maging agresibo pa parati si D'Angelo Russell upang makaangat sa standings ng West ang Lakers sa mga susunod na linggo bago magtapos ang regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.